Marami sa ating mga transaction ngayon ay online na. Naging convenient na rin ang shopping dahil sa digital platforms na meron tayo ngayon. Maging ang payment, cashless na rin. Fast and easy, hindi ba? Pero, papaano natin matitiyak na secure ang payment platforms na ating gagamitin? Pag-usapan natin yan at ang iba pang online payment security tips dito sa MIL 101.
Alright, mga ka-RSP, ngayong araw po sa ating MIL 101, ang topic natin ay para naman dun sa mga mahihilig sa online shopping and banking.
<laughs> Nako, guilty ako dyan sa shopping.
Yung mga gumagamit na ng cashless transactions.
<laughs> Oo, correct. Mga digital transaction. At para mas bigyan pa tayo ng impormasyon patungkol dito at ganoon na rin sa upcoming Cashless Expo 2023, makakasama po natin live sa studio si Miss Mishi Ko, ang Executive Director po ng Go Digital Pilipinas. Mishi, good morning.
Good morning, Diane. Good morning, Audrey. I just want to say I haven't been waking up like this early for so long, but thanks for Rise and Shine.
Mhm.
And thank you for waking up early dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Okay, gawin natin worth it, ano?
Oo naman.
Yung information ipakalat natin. Okay, pakipaliwanag po sa mga nanonood ngayon kung ano po itong Go Digital Pilipinas at ano po yung layunin nito.
Ang Go Digital Pilipinas ay isang movement, no? It's an organization and we are convened by the Presidential Private Sector Advisory Council, no? Our goal, our mission is actually to uplift the digital skills of every Filipino, no? So gusto talaga namin na mapaganda yung skills, no, ng bawat Filipino pagdating sa digital.
Okay.
Thank you.
Okay. Ano ba itong mga digital skills na dapat ay mas linangin pa natin sa ating mga Pilipino at bakit nararapat ito sa ganitong panahon?
Alam mo, magandang tanong yan, no, Diane, kasi like right now, mataas yung gap, no, or yung lag ng digital skills natin here in the Philippines.
Mhm.
I always say this, we're very engaged and vibrant as social media users, no?
Mhm.
In fact, in the world, isa tayo sa mga pinaka talaga na social media users. We spend a lot of time, no, sa social media.
Mm.
But when we think of digital here in the Philippines, no, laging iniisip lang ng mga Filipinos digital. Pero yung skills nga natin ay sobrang baba, no?
Mhm.
In fact, sa ASEAN na country, no, countries, the Philippines, may lag talaga tayo.
Okey.
Pang second tayo sa pinakamababa pagdating sa standard na digital skills natin. Ano ba tong mga digital skills na to?
Mhm.
For example, as simple as yung sa Microsoft Word, yung spreadsheets natin, mga usual na ginagamit natin sa trabaho, yung gadget natin. So, medyo meron tayong kulang sa knowledge, no, pagdating doon sa mga bagay na yon.
Mhm. To think na marami na rin na mga kababayan tayo na nagte-take ng mga IT courses, ano?
Well, anyway, isa ako dyan. Kasi old school ako eh. Hindi ako masyado sa digital transactions.
Ano bang ano ka ba? Kasi ako millennial pa ako, Audrey.
Oo.
Ako din.
Baby boomer.
<laughs> Baby boomer.
Oo. Well, anyway, hindi ako masyadong well-versed sa digital technology, pero although gumagamit ako ng social media.
Okay.
Pero para sa mga kababayan natin, ano yung advantage ng paggamit ng digital transaction, lalo na sa trade and commerce?
Okay, by digital transaction, meaning like yung cashless transaction, no? When you said na sobrang nahihirapan din tayo sa digital. In fact, it took me the pandemic din para makapag-download ng GCash at Maya, no?
Ng mga apps, oo.
Kasi there was a pressure ng contactless and all. Pero when we use or when we are very versed doon sa digital or cashless transaction, it benefits our economy din kasi, no?
Okay, oo.
So parang in a way, when we use cashless, it's more convenient. That's number one. Kasi syempre convenient siya na before, gone were the days when we have all these mga big wallets and also yung mga coin purses natin, di ba ang bibigat nun?
Oo.
Number two, it's more secure that way when we actually use cashless transaction or when more
More secured.
Okey.
secure. Contrary to popular opinion, it's really more secure that way. Why? Kasi kapag pala, nalaman ko lang din to recently, no, na kapag ginagamit natin ay digital payments, no, we leave kasi traces. Meron tayong mga track.
Ayun.
Compared to physical money, kapag syempre nanakawan tayo, it's so hard to track the physical money, di ba? Pero if we're using digital transaction, we leave traces. So meron tayong third party na nagche-check for us. Parang that's an additional layer for our security, no? And then, of course, isa rin sa benefits is contactless. And again, it helps, no, dun sa financial stability natin sa country, no, as a whole in the long term, no? Why? Because there's logistic pagdating sa merong cost, no? When we actually, I was talking to our digital lead, he's the CEO of Union Digital Bank, and he told me this, it really resonated to me, Diane and Audrey, kasi sabi niya, ang may cost yung logistics, no? May logistical cost yung pag transfer ng physical money, no? And it's really, it's really not good. Tapos hindi mo rin natatrack, so wala tayong record keeping, no? So there's really a lot of, there are lots of benefits talaga in using cashless transactions.
Kahit naman tayo, 'di ba, yung mga online shopping na 'yan, imbis na siyempre pupunta ka pa sa mga physical store, sa bahay ka na lang. Habang patulog ka na, ano ba yung mga kailangan ko? So, through the use of cashless payment, mas napapadali ang buhay mo talaga.
Oo.
Totoo.
Pero ito, napapadali ang buhay, mas convenient, pero siyempre nandun pa rin yung risk, mga challenges.
I know.
Ano ba yung mga tips and recommendations ninyo para kaming mga consumers ay maprotektahan namin yung aming pera at maging yung aming mga personal information?
The scammers are really getting smarter, no, day by day. So tayo, kailangan mas maging mindful din tayo. Isa to sa mga lagi ko rin sinasabi, no, especially doon sa mga senior citizens, our moms, our parents. Usually, ang nangyayari sa kanila, no, sa security, parang akala nila, kausap nila yung friends nila or loved ones nila online. Ang hindi nila alam, syempre kapag na-hack na yon, nakikita na nila how they communicate, no, to us. So we have to be really wary, no, about it. Kapag kunwari tinanong na ng mga friends natin yung kunwari kailangan bigyan mo ako ng pera or yung password, never ever share your password to anyone.
Ay, diyan ka na. Diyan ka na talaga, ano.
And usually kapag we connect online also, especially public yung connection natin, yung Wi-Fi, kailangan meron pa rin yung two-factor na security encryption, yung measure.
Mag-ingat.
Minsan nakakalimutan natin siya, so that's really essential to have it, no? Yung mga added security feature. And also, I was thinking then kapag para mas maging secured ka rin online, no? Kailangan maging, siguro in a way, mas maging discerning ka rin dun sa paligid mo, no? Mas maging mapagmasid ka, like that. So those are some of the basic measures that I can recommend also.
Ayan, sa ating mga ka-RSP, ingat po tayo, lalo na kapag kahit friend natin yan, pag nagtatanong ano yung information mo, ano yung GCash account mo, usually yan eh.
Ayan. Diyan ka na, mag-ingat ka na,
Oo.
Oo nga.
Red flag na.
mag-video call ka. <laughs> Kasi minsan, kailangan mo siguraduhin siya pa ba yung kausap mo.
Oh. In fact, may nabiktima tayong makeup artist dyan.
Oo nga eh.
Halagang 20,000 pesos yung sinend niya.
Sayang, oo, mga pinaghirapan natin kapag ka na-scam.
Well, anyway, para mas marami pang malaman yung ating mga kababayan patungkol dito, ano po ba yung mangyayari sa Cashless Expo 2023? Maaari niyo po bang ipaliwanag yan?
Yeah, I'm very excited, no, to invite you, Diane and Audrey, no, to come, no, to World Trade Center. That will be on November 17 to 19, 2023. Malapit na, no, next week na yan, no. It's really first, no. Ang gagamitin lang namin, walang cash, but digital transaction. So we're very excited kasi we're supported by industry leaders, no, when it comes to digital transactions. So I'm very, very excited.
May mga partner din po ba kayong government agencies dito?
Yes, it's actually a public-private partnership. No, we're supported by DTI, Department of Trade and Industry, Department of Agriculture, and BSP, of course, kasi sila talaga yung advocacy talaga nila to go cashless kasi ang bagong Pilipinas dapat cashless na talaga.
Darating kaya yung panahon na kahit yung mga nagtitinda ng balot, taho, ganyan, fishball, cashless na rin, cellphone na lang
Oo nga.
Yan ang goal natin kasi mas nakakabuti talaga sa nation natin kung may cashless na talaga.
hawak natin, ano?
Wag naman yung namamalimos, ano? Tapos merong ano, palimos po, tapos meron siyang
Ay, ay,
Digital na din.
digital na rin.
<laughs>
oo. Actually, nasa batas yan, bawal kasi yung ganyan, nanlilimos saka mamalimos.
Pero anyway,
Well, very convenient po talaga itong cashless transactions kasi, di ba, pindot lang po kayo sa mga gadget mo. Very convenient, less hassle. Pero syempre, nandun po yung ating pag-iingat. Ha? Karagdagang ingat para safe po ang ating mga pinaghirapang pera at syempre ang ating personal information.
Again, thank you so much, Miss Mishi, sa pagsama sa amin ngayong umaga at pagbibigay ng impormasyon sa cashless transaction.
Thank you so much. Hope to see you there.
See you sa Cashless Expo 2023. Thanks, Miss Shi.